Tignan nyo mga kabady, may kotse dito oh. Grabe. Kurbada kasi dito mga kabady. Tingnan nyo mga kabady oh. Matinding tama nito oh. Musta kayong driver niyan? Ano yun? Naramdaman ako mainit. Init sa paa. Uy, ayan oh. Kaya mga kabady oh. Sira. Tingnan nyo mga kabady, may kotse dito oh. Grabe. Kurbada kasi dito mga kabady. Tingnan nyo mga kabady oh. Matinding tama nito oh. Musta kayong driver niyan? Grabe no. Balik, ikutan natin.
No mga kabady. Grabe yun. Talagang sira eh. Kurbada kasi dyan mga kabady. Grabe yun mga kabady.